Kami ngayon sa labas. And I'm with my baby, Baby Bray. Look at the baby. Say hi. Hi po! That's my baby. Nandito kami sa labas kasi ang init sa loob. Grabe. Wala lang akong kahit ano sa mukha kundi powder at lipstick. Kasi ang putla-putla ko. Gusto ko nga mag-tint. Pero, paano? Wala akong alam na tint na maganda eh. So, yun. Next time, ay wait lang ha, mamaya babalik ako. Kasi yung... So, hi guys. Dito kami ngayon sa labas nga. Init kasi. Tapos alam niyo ba, alauna lang yata. Anong oras pa lalamig? Or mawala yung init na to. Hindi makatulog tong anak ko. Long time ko nang gustong mag-vlog. Pero unfortunately, hindi siya para sa akin sa ngayon. Hindi ko lang alam kung mag-work itong ginagawa ko. Kasi wala akong, kasi nga, I have baby, and I have a baby. Tapos, there's so many conflicts talaga. Like, wala akong camera na proper, wala akong vlogging camera, just my phone. So, yun. Sana makabili ako. Pag siguro nagwo-work na ako. Hindi pa kasi ako nagwo-work ngayon. Pero, promise ko sa sarili ko, I will pursue that YouTube career. Kahit alam kong wala namang manonood sa akin. <laughs> Gusto ko lang. Sige po, mamaya babalik. Nandito pa rin kami sa labas. Ah, grabe, ang init kasi. Sorry kung paulit-ulit na yung mga sinasabi ko kasi ano, pati pa na yung lingon ko kasi baka may taong dumating, sabi naluluka na ako. Ayun nga, wala pa akong masabi sa ngayon. Babaya papakita ko sa inyo yung loob ng bahay namin. Wait lang, papakita ko siya sa inyo. Yan yung bahay namin. Actually, bahay siya ng asawa ko kasi ano, hindi naman dito na ako nakatira ngayon. Napunta-punta na lang ako mismo dun sa bahay namin. Ang baby ko, oh. Baby, tingin to, dali, oh. Hi guys, ngayon nandito kami. Papasok na kami sa bahay. Kasi, ang kulit-kulit na nito. Ang init kasi. Baby, mainit sa loob eh. Wala pa rin kaming kasama dito. Pasensya na magulo yung kuha ko ha. Yan, ang dilim. Pasensya na rin sa ingay. Nandito na kami sa loob.
Makalat talaga yung bahay. Kaya pakita ko sa inyo, tingnan niyo to. Ito yung, ano, yung birthday balloon ni baby nung binyag niya. Ayun. Follow niyo ko sa Instagram, ah. Ang pangalan ko ay, ano, Zoe Japs 19. Ayan.